Patuloy ang opensiba ng Lebanese militant group na Hezbollah sa Israel. Inaabangan na rin ang magiging pahayag ng lider ng Hezbollah sa kanilang susunod na hakbang at ang kanilang papel sa giyera sa pagitan ng Israel at Hamas. Nasa frontline ng balitang yan, si Maeanne Los Baños.
Sumiklab ang sunog sa kalsadang ito sa Kiryat Shmona sa Israel matapos bumagsak ang rocket na galing sa Lebanon. Matatagpuan ang bayang ito sa northern Israel malapit sa border ng Lebanon kung saan lumalala ang tensyon sa pagitan ng Israel at Lebanese militant group na Hezbollah. Hindi bababa sa dalawang Israeli ang sugatan na agad isinugod sa ospital. Ayon sa Hezbollah, naglunsad sila ng 19 na pag-atake sa Israeli forces kahapon, November 2. Suportado ng Hezbollah ang Hamas na umatake sa southern Israel noong October 7. Mula noon ay nakipagpalitan na rin ng opensiba ang Hezbollah sa Israel sa Lebanon-Israel border. Ngayong araw, inaasahang magbibigay ng speech sa kanyang unang public appearance mula noong October 7 ang Hezbollah leader na si Sayyed Hassan Nasrallah. Inaabangan dito kung ano ang susunod na hakbang ng Hezbollah at kung ano pa ang magiging papel nito sa giyera sa pagitan ng Israel at Hamas. Sabi naman ng Israel, napalibutan na nito ang pinakamalaking lungsod sa Gaza Strip, ang Gaza City. Patuloy pa rin ang mga opensiba ng Israel laban sa Hamas sa Gaza Strip. Mula sa southern Israel, makikita ang pinsala sa Gaza Strip. Nagkaroon din ng mga panibagong explosion sa Gaza. Ayon sa Gaza Health Authorities, mahigit 9,000 na sa Gaza ang nasawi mula sa mga assault ng Israel. Dumating naman na sa Tel Aviv, Israel si US Secretary of State Antony Blinken. Nakatakda siyang makipag-usap kay Israeli Prime Minister Benjamin Netanyahu at iba pang Israeli senior officials para talakayin ang sitwasyon sa Israel at Gaza.
Obviously, the possibility of getting our hostages out.
We do have to have conversations now about how we can best set the conditions for a durable, sustainable peace, durable, sustainable security for Israelis and Palestinians alike. This is a long-term effort, but we have to make sure that we're focused on it now.
Nagbabalita mula sa Frontline, Maeanne Los Baños, News 5.
Mga kapatid, Cheryl Cosim po. Iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa tuloy-tuloy na balitaan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.